Naku, Diyos ko po. Ang laki na ang baha.
Kalaro Pilipera, kawawa.
Ala, lagot. Pumasok na naman sa bahay ni Kuya Jimmy. Lampas na sa pinto. Naku. Ala, kaninong drum yan? Naku, Niel, drum ata ninyo yan ah.
Ha?
Drum ninyo yan?
Hindi.
Sabi mo kay mama mo kung may laman ba yung drum ninyo. Kung may laman, kung walang laman yun.
Sa kanila yan. Sa iba. Hindi yan sa amin drum.
Naku, patay na. Wala na. Basura po. Naglutangan na dito. Ayan po. Ayan na. Laking baha. Naku, twenty sixteen lang huling bumaha ng ganito kalakas. Sana naman wag umabot sa liig. Ayan dyan. Abot na liig yan.